Hello guys!
Hinihintay ni ano yung ini, akin na yan.
Good morning, good afternoon, good evening. Libot muna tayo sa Tsing Yi.
Hinihintay ni, hello.
May mall sila dito. Parehas kami ng damit ni ate.
Morning. Shout out kay ano, shout out kay Renato dyan ng viewers ni Dahlia.
Ate ko. <laughs> Subscriber.
Oo.
Ayan, libot muna tayo guys. Kasi, ano, habang naghihintay ng kaibigan, <laughs> hindi na ako nakapag-post ng ano, busy. thirteen days na busy eh. Kaya kami dalawa na lang ni ate muna ah, mag mamamasyal. Pasyal-pasyal lang kami. Hindi ko alam kung saan kami pupunta guys. Shout out sa mga friends natin dyan, sa, sa, sa mga subscriber natin.
Asan na ba sila?
Hindi ko alam.
Di ba bababa tayo?
Pababa kami guys. Tingnan natin kung ano yung mga ano, sa third floor kasi ano eh, yung market, supermarket, kainan. Tapos, sa second floor, ano to? Hindi ko alam. Oh boy! Diyos ko, ayan si ate oh. Hindi ko alam kung saan to. Ayan, ang ganda guys oh. Check natin. Yan yung mga kainan nila. May mga kainan sa third floor.
Saan ba tayo? Uy, yung I D ko sa bag mo.
Ayan, nandito nga oh. May Mannings din. Doon tayo, bababa tayo. May Mark Spencer. Ang lawak din dito eh. Malawak. Ayan guys, malawak. Sobrang lawak. Ayan. Hanggang doon pa yan sa likod. Mayroon pa nga silang bay dito eh. Ano yan te? Yung ano, yung seaside. Yan. Meron din sila dito. Ang dami guys. Dito tayo sa baba. Pababa tayo.
Dito na tayo sasakay?
Pababa tayo, oo. Mall na to, M T R.
Hindi yung sakayan ng bus. Sabihin mo.
Oo nga, dito yun. Ano ka ba, te? Nag-ano ako dito sa Tsing Yi. Laking ano ko dito ng dalawang taon. Two years kaming laging na, nasa aliwan.
Ang ganda ko.
Bili tayo ng egg tart din. Mayroong egg tart doon, no? May egg tart. Skechers, guys. Pero umagang-umaga pa eh. Maaga pa, guys. Ayan. Christmas na, guys. So, tingnan nyo. Christmas na. Christmas na talaga siya. Halika, picturean kita, ate. Dali, picturean kita, te. Ayan. So, ayan tayo, guys. Tingnan nyo siya.
Pero mo nga, uy, ang liwanag.
Christmas na tayo. Maraming Christmas na to. Ayan. Ayan si ano.
Uy,
Oh, dito yon seven eleven. Halika dito. Ate, dito, halika. So, dito kami guys, seven eleven. Ay, na ano na naman natin yung ano. Makikipagkita na kami sa aming kaibigan dito. Kahit three minutes lang, okay na yon. Ito na kami guys. Ni ate.
Asan yung seven eleven?
Yan doon, no? seven eleven. Magsi-C R ka pa ba? Dito ang C R nila eh.
Saan?
Doon, sa kabila. Doon sa kabila ang C R nila. Paras kami ni Ate G. Ang linaw nga, Ate G. three sixty to eh. three sixty. Gamit namin three sixty. So, ayan guys. Yan yung totoo naming mga mukha. Ang pagbabalik ni Aruin sa Hong Kong. So, here we go, guys. Na tayo kay Ate, ano. Ayan, seven eleven. And Muji.
Meron niya siguro eh.
May Muji guys dito. Sarap ng pagkain dyan. So, here we go. Hintayin na lang natin si ate.
請讓座與長者或有需要人士，多謝合作。請讓 座 給長 者或有需要的人，謝 謝合作。
Gusto mo pa, te? Mayroon pa ditong ano. May mall pa doon, oh. Aakyat tayo yung sa malaking puso.
Please offer your seat to the elderly or those in need.
May heart dyan. Makikita mo.
Thank you.
Hmm. So, ganito lang. Dito na kami, Ate Vivian. Dito na kami.
請小心保管閣 下嘅財物。
Ayan, may Miniso.
Hang Seng Bank daw.
請小心 保管
Saan yung Hansing Bank na naman?
Please look after your belongings.
Doon sa baba yun. Ika, dito.
為保安全，乘客使用嬰兒車或攜帶行李時，請使用升降機。
Doon sa baba doon.
謝 謝合作。For your own safety, please use the lift when carrying baby carriage or luggage. Thank you.
seven eleven doon yun sa ano eh, sa baba.
Sa baba daw. Sabi niya baba.
Sa baba to, baba, guys.
Baba na kayo.
Shout out sa inyo. Nasubukan din namin tong aming ano. Pakinggan nyo na lang yung aming mga, ano tawag dito, te? And sushi. Ayan, guys. Yan. Hindi siya makita, guys. No? Sobrang liwanag. Dito, te. Bababa tayo dito. Maglalakad tayo dito.
Halika na, te. Nandiyan na rin si Ate Mayan siguro. Halika. Dito, bababa na kami, guys. Punta kami ng Ma Wan Island. Ulit. Ayan, doon yun, oh. Doon siya, eh. Hindi yan Hang Seng Bank. Ayan, guys. Dito kami. Nag-aano kami ni ate. Busy siya, eh. Ayan, oh, busy. May busy bata. Bata ba yan si ate? Busy yan. Kaka, ano niya. Lagi ko siyang kasama. Always. Always. Ate, baka may mainggit na naman.
Bakit?
Nakasubscribe siya sa akin.
Tumatawag si Ate Baby.
Ate, dito kami seven eleven kamo.
Hello, ate.
Tumatawag na.
Nandito na kami sa baba.
seven eleven na kami, te.
Nandito na kami sa baba.
seven eleven. Hang Seng Bank.
Ate, asa ka? Pansin ba? Asa ka?
seven eleven yan eh.
Dito.
Ah. Walang han, walang Hang Seng Bank <laughs> dyan. seven eleven lang yan. Yan yung kanina niya. Nandito lang siya. Doon, doon yun siguro yung Hang Seng Bank. Hindi, ano na yan eh. Ha? Ate, doon sa sakayan kamo. Dito na kami sa sakayan, te, kamo. Yung sakayan natin ng bus. So, ayan guys. Kahit kaunti-unti lang, meron tayong may upload. So, shout out Ate Grace, The Amazing Lay, please. Kuya Doy, shout out. June Merrill, shout out. Freaking, um, The Trivolution, Dilo, Dilo Flu Show. Sino pa ba yun? Um, Team Kaagapay. Thank you so much. Ate Pare Pares T V Vlog, Lakay Ana T V, Tropa Vlog one oh one, Eldong H K Vlog. Sino pa ba si Ate Rebs? Rebs H K Jamming. Doon yata yun. Ate Lika, doon yata siya.
Allowed in the paid areas of stations or in trains.
Dito, dito. Dito siya. Hospital na kasi ito eh.
Asa na yung kapatid?
攜帶行李嘅乘客請使用
Dito kami guys. Ayun, may bus na na dumating. Pero hindi yan naman ang sasakyan natin.
Please use the lift if you have luggage. Do not use the escalator.
Ayan, namit namin si ate.
Video mo, video mo, video mo.
Ayan na si ate. Ayan na si ate. Ate B. Shout out sa iyo, Ate B.
Ang ganda naman.
<laughs> Ate, shout out.
Hala.
Shout out, naka-white siya. Uy, uy, ang galing ah.
Ate naman ang ganda.
Ah, ng ano? Ah?
Outfit niya, parang bat, ano siya na.
Or, porke naka-pink tayo.
Na parang
Matagal na to.
Nagpapasko talaga kayo.
kaya naiingit si ate, ano, kaya
Ah?
Damit pa namin last eh.
Kamusta ang Pangasinan?
Ay, naku ate. Magastos.
Magastos.
ate, asan yung kapatid ko?
Butas ang bulsa ko guys na umuwi ako.
Nasa bus daw.
Ah, dito ba mag, ano, punta?
M T R.
Oo, hintayin niyo.
Oo.
Uh, di, dito tayo, upo tayo. Oo.
Habang naghihintay kami guys, eto na kami. Shout out. Habang naghihintay kami.
Good morning, good morning, good morning everyone.
Morning everyone. Punta kami Mawan. So, habang hinihintay pa namin yung iba pa namin mga kasama.
Ay, ito, ibigay, ibigay mo.
Ano na? Ha?
Ibigay mo na ito.
Kaya,
Oo, ang dami ate.
dami ng plato, ate.
Oo. Para pang anuhan no. Bagay dyan ate, dyan sa plato na yan, may plastic tayo para hindi na
Hmm.
Ba't hindi pa naka-online si Ana?
tayo bili ng bili ng ano.
Plastic.
Hindi pa naka-online noon. Nag-message ako. Magdala siya ng suka, sausawan.
Siyempre, naghihintay na siya dun.
Oo, sabi ko pumisto ka na.
Sausawan ng ano, sausawan ng gabi. Ate, ang ganda ng camera niya.
Ate, ito yung hiniram ko na, ano, ano.
Oo, ano ba yung bago?
Oo. Pang, pang-vlog lang siya. Wala siyang ano yung saksakan ng, wala siyang saksakan ng ano, three sixty siya. Kahit nasa malayo ka, kahit nasa himpapawid ka, te, kuha-kuha ang ano baba.
Oo.
Saan tayo bababa, ate? Dun sa ano dati?
Doon tayo sa luwas.
Hindi daw doon, diretso muna tayo doon sa ano kay Ate Ana, doon sa may ano niya.
Sa ano? Sa last station talaga?
Oo, tapos mayroon kasi doon batuhan eh.
Oo, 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 doon. Pag doon tayo bababa sa last, nandun yung batuhan.
Oh, di doon tayo bababa, te.
Ah, ah.
Sa may batuhan. Yan, guys, para makita nyo naman yung ibang daan.
Yung, yung ano, last, bus stop na last, ganon?
Mm-hmm.
Doon tayo sa bus last stop, bus last stop. Sabihin mo nga kay ano, Ate Ana.
Ano, layo ng buhok ko.
Wow!
Mati yata kami. <laughs> Hindi ko alam.
Bakit? Baka ano, wala sabihin, bakit ano bang nangyari?
Ano nangyari sa amo mo, ate?
Ay, chismosa muna kami. Chismis, marites muna tayo, marites tayo.
Ano nangyari sa amo mo? Hindi ko alam.
Di ba nung nakaraan, bumili kami ng,
Bakit? Tinakot ko siguro.
Binili niya sapatos.
bumi, hindi ito, ito yung kay Sismar.
Saan ang sapatos mo? Ah.
Nandoon, hindi ko pa ginamit.
Sana, ano yung utang?
Sabi niya, ako bahala sa'yo. Sabi niya, ewan ko kung pabayaran sa ano.
three hundred lang naman yata yun, di ba? O, hindi na yun siguro.
Oo, three, two eighty-five. two eighty-five kasi tatlo binili namin.
O, eh, three, ah, at least three hundred.
Hmm. Tapos, kagabi, alika kulay ang buhok mo. Wow, nilalaglag ako. <laughs>
O baka nagbago na.
Kasi dalawang linggo kami nag-away, di ba? Dalawang linggo kami nag-away hanggang sa umabot na sinabi ko, tanggalin mo ako.
Doon, doon, eh, dapat di siya nagbibili sa supermarket, doon sa mismong ano na palengke doon, sa park.
Na ano.
Yung mga, ano, di ba may maraming gulay doon, te? Na ang dami-dami, six dollars lang, seven dollars, ten dollars, ang dami-dami na yung isang, isang tumpok-tumpok yun eh.
Mm. Mm.
Doon, dapat doon ka bumili para marami kang pagkain. May mais pa nga doon eh.
Oo.
Ano, anim na piraso yata, twelve dollars. Oh.
Ano na piraso? Ang mura naman.
Oo. Nung dati yun ah, dati yun nandito ako two years ago.
Oo.
Oo, ay sabi ko sa'yo, bigyan ako ng, bigyan ako ng, bigyan ako ng, ay hindi, doon, doon, doon.
What, hindi ko alam, wala na yata. Doon na sa market, oh. Private na. Mm.
Sa may likod yun, sa likod. Sa, di ba pagkatapos ng park, meron yun doon. Ano yun, bigyan ako ni amo ko ng three hundred dollars.
Mm.
Ah, ang dami-dami, punong-puno yung bag ko ng mga gulay. Ang sarap-sarap bumili.
Parang Divisoria.
Oo. Bibili ka talaga. Ayun guys, ayan na. Tama na muna yung ten minutes.
Kapatid ko na yun talaga.
Darating pa si ate ano eh. Kaming tatlo, ayan. Bagay pala yung ano nat bagay yung damit natin tatlo.
Hindi naman niya sumasagot pag tinatawag.
<laughs> Ayan, shout out sa inyo. Ayan, umiiwas si Ate G kasi si Kuya Renato. Shout out, Kuya Renato.
Di na sana ako nagpalit nito. Pink ang ano, pink yung pinalitan ko.
Hindi yung pink sana.
Tapos pin, pinalitan ko.
Eh, hindi naman, eh, mamatch naman kasi ito dito.
Mm.
Ayan, guys. Ang taba-taba ko.
Bago man na naman. Iba yung kanina.
Pa, oh. Ba na to ulit?
Kukuhaan pa din ng dalawa ng isa.
Smile ah! Guys, video muna ulit kami ni ate. Kasama ko si Ate Mean. Ayan. Nag-ikot-ikot muna. Hindi, hanap kami ng C R. Doon yun.
Saan daw?
Ayan, three sixty guys. Na-miss ko tong Tsing Yi. Ikaw lang ba?
Pagdating natin doon, tanghalian. <laughs>
Ikaw lang ba ate?
Puyat, puyat yun si ate, ano.
Bakit? Nag-TikTok kayo, no?
Alas dos na kami natulog.
O, di ba? Pares lang tayo. Alas dos, alas tres na nga eh.
Anong ginawa mo?
Ah, ginawa ko? Nagkakalikot sa, sa computer.
Ah,
Nag, ah, ano, nag, hindi naman nag-edit eh.
nag-i-edit?
Yung, Yung dito, ano bang tawag dito?
Pati ako napasama sa kalokohan. <laughs>
Nag ano, anong tawag dito? Nag, uh, nag support support sa mga ano nila, mga video ng mga ano natin.
Ang lamig, no?
Oo.
Doble yung ano ko. Long sleeve ko yung nasa loob.
Ay, doon na C R.
Ay, tatlo pala suot ko.
Dalawa nga lang sa akin.
Tatlo lang. Is, ano, itong nasa loob, pinakaloob.
Ah, diba? Usapang ano, Marites. Hindi ko na nga na-video yung Marites namin doon, no? Kwentuhan ng O F W.
Sino?
Sayang. Si ate, ano?
Dapat binidyo mo.
Si ate, ano? Ano ba? Ate Vivian. Kami lang. Ayan, dito na kami, guys. So, wait nyo kami sa C R.
Ito na.
Ano C R? Dali, C R na. My girl, pang, may pang.
Hindi ka magsisi ah.
So, hello guys. Ayan. Tapos na kami nag, ano, nagpunta sa kalikasan. So, ngayon,
Buti ko na pa.
ate, pag umuwi ka, butas ang bulsa mo.
Oo talaga.
Wala pa ngang ano.
Pero gusto kong umuwi sa January.
Ah?
Birthday ng anak ko.
Sa January? Seven days lang yun.
Seven, seventh birthday niya.
Seven days. Dapat ngayon pa lang mag-ano ka na, January.
Hindi pa ako nakapagpaalam.
Wag, pero wag kang mag-ano ha. Pag, pag walang hand, uh, hand carry lang, walang check-in, mas mura, one thousand lang, one three.
Hmm.
one three.
One, three.
Oh.
Mal pwede kong i-hand carry yung maliit, no?
Pinakamura na yung one thousand. Maliit lang, seven kilo lang. Tapos isang bag na malaki mo dito. Yung ano lang, yung, yung binili ko na ano, bag na pink, na binili ni ate.
May bag akong malaki dun.
Oh, i-ganon, i-ganon mo lang siya. Hindi yun kikiluhin.
Pwede mong punuin ng chocolate. <laughs> Ay, kukunin yata yung chocolate, no?
And, ano, basta i-wrap mo siya.
Kasi alam mo, nung, nung sa Dubai noon, nung pag-uwi ko, yung nag-hand carry ng chocolate, ala, tinapon, sayang.
Oo. Oh. Oh. Ay, nako. Oo, dapat ibiin ano mo.
Tapos nagbayad pa siya. Tinatapon, tapos pinagbayad siya.
Hindi kasi dapat yun nakaano yun eh. Dapat nilagay yun sa ano, sa mismong, sa maleta.
Sa maleta.
Nilalagay yun yung mga chocolate, lalagay mo sa maleta.
Sayang, sabi niya, mas mahal pa yung bayad ko kaysa pinambili ko.
Diba? So, ayan guys. Nakipagkwentuhan lang. Papunta kaming Mawan actually. Actually,
Si Ate Angel, ayaw niyang pumunta. Nakapunta na daw dito.
Punta siya sa ibang ano. Hindi, mayroon naman pang ibang ano eh. Meron pa namang hikingan doon sa kanila eh. Sina ate ano.
Ay, hihingalin ako pag hiking.
Hindi pa nga, hindi pa, hindi pa nga tayo nakakapunta doon sa Noah's Ark eh, sa barko eh.
Kaya nga eh.
Nakapunta ka na ba doon?
Hindi pa.
O, di, pasyal natin doon.
Doon tayo.
Maraming, maraming, maraming boyfriend doon. Unggoy.
Boyfriend? <laughs>
Unggoy. Unggoy nga, yung mga unggoy doon.
Ah?
Ang daming unggoy guys doon. So, makita natin.
Kamu, yung kamukha ko.
Uh, planet, ano yon? Ano yung, ano na yon? Earth of the Planet ba yon?
Ay, pwedeng pumasok doon?
Ah, Planet Ape. Oo. Planet Ape ang tawag doon. Planet Ape. O, tara na. Aguray.
Apa yan?
Anong oras na naman tayo darating dito?
Walang pinagbago. Hindi man lang tumaba.
Wait lang kasi.
Ha?
Hindi man lang tumaba.
Sino? Sino?
Uy, mawala ito.
Original yan. Original yan. Tignan mo.
Love you.
Sana all.
I love you. Pag tinawagan, di man lang nakasagot, i-block ka ta kita ko.
Alam, may chat ako.
May chacha. Sa'yo.
Pag tinatawagan mo, di,
Si kasi ang magre-read.
Ay, nagaga sila kapatid.
tinatawagan ko yan, hindi yan sumasagot.
Ate, pili ka na dito.
Tinatawagan pa din.
Alam ko hindi kayo nagaganyan pero ito blessed to ng Manawa. Tingin siya. Blue. Ayan.
Ang kagumata mo, original yan ah.
Tanggalin mo na yung ano.
Original kami.
Kita ah. Kita mo kaya Ate Vivian yung tatak.
Oh.
Na bless you ah. Bless you more.
Yung, yung adik sa TikTok, nagigising.
Nakaano yan sa ano, nag, oh, bless yan, blessed yan.
Na, naka-bless na din.
Suot man ah. Kaya nalabilis dyan.
Kaya pwede na siyang i-ano, guys. Yan, pasalubong ko pa ate. Wala kasi akong pera, guys.
Kapabangon pa lang ng TikToker
Butas ang bulsa. Pag galing ka ng Pilipinas.
Tignan mo ate, sabi niya hindi original. Tignan mo yung tatak.
Uy,
tatakpan.
Mayroon pa dun.
origami din. Mm-hmm.
Kasi medyo masikip sa akin ayo.
Si Shalo. Ayan, ano na ba? O malamig doon.
Oo.
<laughs> Malamig doon, malamig.
Tatlo nga suot ko, oh.
Kita.
Ayan na.
Bless you.
O tara na.
Like,
Tara na.
successful dito sa home.
Yes, receive na yan. Oo. <laughs>
Ayan, sali ka na. Tara na, papunta na tayo Mawan. Anuhin natin yung Planet eight.
Si TikToker. Kababa. <laughs>
Napuyat tayo yun, alas dos, natulog.
Alam mo ba na bless ko rin?
Oo May dala rin kaya ako ganyan na yun. Nandun sa bag kong brown. Hindi ko pinakit.
Ano yan? Naka ano yan? Binigyan ko si amo ko dalawa. Para doon sa may sakit na.
Katolik din siya.
Oo, patuloy si amo kong lalaka, babae.
May sign na.
Oo, mayroon na. Hindi, lumayas kasi. Bala. Saan na kayo? Sakay na
Tara na.
Lalayas?
kami ng bus.
Eh, magpapageant pa nga kami dalawa nito.
Ayan tayo.
Kaya,
Sige, sige.
Ano
O di, ano, kailan ba yung pageant nyo?
Kaya,
Kailan ba yung pageant na yan? Sasama ka, Ate B?
hindi, last year pa.
next year.
Ay, next year, <laughs> last year.
Next year?
Last year.
Last year ka dyan, tapos na.
Last year.
Next year kayo sasali?
Ah,
January? O sige. Wala namang problema eh. Sino bang magiging ano?
yung iba supportahan na no?
Eh, ako na magbibideo. Huwag lang gabi ha.
Oh, ito, video, videographer namin.
Oo, ito videographer.
Ito yan.
Kasi hindi naman malakas loob niya kung siya lang. Ano? Ayan, ayan na, dali.
Dali.
Sige guys, papunta na kami. Uy, may nagsisigarilyo. Guys, may nagsisigarilyo guys. Ayan, papunta na.